Partner Cheryl, mga kapatid, kung kulang ang doble, triplihin po natin ang pag-iingat sa ating mga bahay. Sa Parañaque kasi madaling napasok ng apat na armadong kawatan ang isang bahay doon.
Erwin, sapul sa CCTV kung paano hinalughog ang bahay at di pa nakontento at binugbog pa ang may-ari. Ikwento mo, Carla Lim.
Nakasukbit ang baril ng apat na lalaking ito habang hinahalughog nila ang bahay na ito sa Better Living Parañaque. Kanya-kanyang hanap ng pwedeng tangayin ng mga kawatan, pati sapatos, pinatos. Ilang saglit pa, ang master's bedroom na ang pinagdiskitahan ng apat. Nang katukin at pagbuksan, agad nilang tinutukan ang may-ari ng bahay. Nagtulakan pa sa pagpasok sa kwarto, pero mabilis ang kilos ng lalaki at lumabas ng kwarto para ilak ang pinto. Pero ang isang ito, mainit ang ulo, tinutukan ang may-ari sa sentido. Dito na siya pinagbubugbog ng mga kawatan hanggang sa nagising ang kanyang anak. Napaakyat din ang kasambahay pero wala rin siyang nagawa. Nagbigay ng pera ang may-ari pero pilit pa rin pinapasok ng mga lalaki ang kwartong pinoprotektahan niya. Hanggang sa makontento na rin ang mga ito sa kanilang nakuha at umalis. Ayon sa kasambahay ng pamilya, sa bintana dumaan ang mga kawatan.
Pumasok dito sa may gate, binuksan niya yung mga kasamahan niya. Yun, nakapasok yung mga kasamahan niya tatlo.
Ng Doña Trinidad.
Hinala ng Parañaque PNP, miyembro ang apat na lalaki ng Onad Gang na kaparehas ng modus ng Gapos Gang.
Tapos, ano ka, remnants ng Onad Gang. Kasi ganito yan eh, pag may nahuling isa o dalawa, yung dalawa namang natira o isa nagre-recruit naman ng iba.
Napuna rin ng pulisya na walang security guard ang subdivision dahil dito mismo ang pamilya na ang nagpaigting ng seguridad ng kanilang bahay. Patuloy naman ang pagtugis ng pulisya sa apat na armadong kawatan. Carla Lim, News 5.